Pag-ibig. Ngunit walang minamahal si Mitena. Puro galit at paghihiganti lamang ang laman ng isip at puso niya, Nunong Imaw.
Bawat nilalang ay mayroong kwento at pinanggagalingan. Masakit at masalimuot ang pinagmula ni Mitena. Siya ay nananakit sapagkat siya ay nasasaktan. Ngunit hindi ibig sabihin ay hindi na niya kayang magmahal pa. Kung ang nyebe man ay natutunaw at nagiging tubig, ang pusong malamig ay umiinit at lumalambot din.
Opo. Tama po kayo, Lolo Imaw. Noong nakilala ko po si Mitena bilang si Samina, naramdaman ko na ang gusto niya ay yung mapansin siya. Gusto niya yung mahalin siya at yung matanggap din siya.
Hindi kaya pag-ibig ng pamilya ang ibig sabihin ng batis? Papaano ko ngayon palang magpapalambot at makakatalo sa kanya?
Galit siya sa kanyang pamilya. Hindi lang sa kanyang ado at ada, kundi sa buong angkan niya. Kaya nga kalaban din ng turing niya maging sa atin. Mga kadugo niya tayo. Ulila si Mitena.
Paano kung hanapin at sunduin natin sila sa Devas? Lolo Imaw, baka po pwede na makiusap po kami kay Bathalang Emre. Para po pababain sila. Para palambutin po ang puso ni Mitena.
Magandang ideya yan, Sang'gre Terra. Oo.
Minsan lang nakausap ni Mitena ang kanyang amang si Memen gamit ang Akashic. At hindi naging maganda ang kinalabsan ng kanilang huling pagtatagpo. Lumalim lamang ang puot ni Mitena.
Paano po kung pagmamahal ng kapatid? Hindi ba't kakambal ni Mitena si Bathalumang Cassiopeia?
Subalit, hanggang ngayon ay hindi pa rin natin mahanap kung saan sila nakatago at nakakulong.
Sa dinami namin ang hinanap nating lugar dito sa Encantadia, hindi na ako nagtataka na sa Miniave sila kinulong.
Tama, paano kung nasa Miniave nga sila? Paano tayo makakapunta doon? Kailangan ba natin ulit ng isang sasakyang panghimpapawid?
Mahabang paglalakbay ang inyong susuungin, marating lamang ang isla ng Meniave.
Maaari ko kayong samahan sa aking lupang sinilangan. Gamit ang ating Evictus.
<laughs> Zurshol! Hindi ako matatalo ng pag-ibig! Isang malaking kalokohan! Wala akong minamahal na nilalang. At mas lalo nang walang... Husto na ang usaping ito. Ako naman ang iyong sagutin. Paano ko matatalo ang itinakdang si Terra?
Kailanman ay hindi matatalo si Terra, sapagkat ang nakasaad sa propesiya ay siyang mangyayari at masusunod.
Vrakar! Habang dumadaloy sa iyo ang kuryente, ay hindi ka na makapagsasalita.
Mahal na Kera.
Yan ang nararapat sa kanya sapagkat siya ay mali! Kailanman ay walang makakatalo sa akin!